Ayan guys, oh, grabe, halos banggain kami oh. Ayan guys, oh, talagang sinundan kami ng ano, Navy ng China. Grabe ang ano, grabe ang flashlight. Nakakabulag. Kabit, kabit. Teka dyan.
China, sobra na! Matapos muntik ng sunugin at patayin ang ating mga mangingisda at panggigipit sa ating mga piloto sa West Philippine Sea, nakikialam na ang AFP at Amerika. Nito lamang ika-15 ng Oktubre, sa isang routine maritime patrol, isang Chinese fighter jet at helicopter ang bigla na lamang sumulpot at walang pakundangang hinaras ang ating eroplano. Dahil dito, nagdeklara ang Armed Forces of the Philippines na handa na sila sa anumang maritime incursion o pagpasok ng mga barko ng China sa ating teritoryo. At kung lalala pa ang tensyon at may masaktan man na sundalong Pilipino o palubugin ang isang barko ng Pilipinas, aandar ang Mutual Defense Treaty. At kapag iyon ang nangyari, US Navy, US Air Force at US Marines mismo ang haharang sa China. Panoorin kung paano hinaras ng China ang ating mga mangingisda at bakit nagsalita na ang Amerika. Kamakailan lang, isang grupo ng matatapang na mangingisdang Pilipino ang nakaranas ng direktang pambabastos at tangkang pagpatay mula sa mga Intsik. Habang sila ay nasa dilim ng gabi, payapang naghahanap buhay sa sarili nating karagatan. Pero ito ang nangyari. Isang barko ng China Coast Guard ang bigla na lamang sumulpot. At ano ang ginawa ng mga duwag na ito? Tinutukan sila ng isang nakakasilaw at mapanganib na military grade laser. Isipin nyo mga kahistoryador, ikaw na nasa isang maliit na bangka, tinututukan ng isang sandata na kayang bumulag sa iyo, na kayang sunugin ang balat mo. At hindi lang yun, hinabol pa sila na parang mga kriminal sa sarili nilang teritoryo. Ito ay hindi na simpleng panghaharas. Ito ay isang akto ng terorismo, isang malinaw na mensahe ng pananakot mula sa Beijing. Gusto nilang palabasin na sila ang may-ari ng ating dagat. Ang paggamit ng laser ay hindi lang paglabag sa international law. Ito ay isang krimen laban sa sangkatauhan.
Ipinapakita nito na ang China ay desperado dahil ang tunay na malakas hindi nang aapi ng mga walang kalaban-laban. Ang ginagawa nila ay pag-amin sa kanilang kahinaan. Pero heto pa, hindi lang ang ating mga mangingisda ang biktima ng pambabastos ng China, maging ang ating mga magigiting na piloto at ang ating hukbong himpapawid ay sinusubok ang pasensya. Nito lamang October 15, sa isang maritime patrol, isang eroplano ng Philippine Air Force ang nagsasagawa ng kanilang tungkulin na bantayan ang ating teritoryo sa ibabaw ng Scarborough Shoal. Ngunit sa gitna ng kanilang misyon, isang Chinese fighter jet naman at isang helicopter ang bigla na lamang sumulpot at walang pakundangang hinaras ang ating eroplano. Lumipad sila ng sobrang lapit, isang mapanganib na maniobra na tinatawag na closest harassment na naglalagay sa buhay ng ating mga piloto sa bingit ng kamatayan. Isipin nyo ang eksena, ang ating mga piloto na payapang nagpapatrolya ay bigla na lang tatabihan ng isang eroplanong pandigma ng kaaway. Isang maling galaw lang, isang pagkakamali lang, at maaring maging sanhi ito ng isang malagim na trahedya. Ito ay isang malinaw na provokasyon, isang hamon sa ating soberanya. Iniisip nila na dahil mas malaki ang kanilang eroplano, mas malakas ang kanilang militar, ay may karapatan na silang bastusin ang ating bandila. At ang ating mga piloto, ipinapakita nila ang kanilang propesyonalismo at katapangan. Hindi sila umatras, hindi sila natinag, ipinagpatuloy nila ang kanilang misyon. Kaya naman dahil dito, ang Armed Forces of the Philippines ay nagdeklara na handa na sila ngayon. Mayroon na silang mga detalyadong plano at estratehiya para sa anumang posibleng maritime incursion o pagpasok ng mga barko ng China sa ating teritoryo. Ito ang sagot na matagal na nating hinihintay. Sa ilalim ng Modernization Program, unti-unti nang lumalakas ang ating kakayahan. Nagkakaroon na tayo ng mga bagong barko, mga bagong eroplano at mga bagong armas. Ang deklarasyon ng AFP na sila ay handa ay hindi lamang isang simpleng pahayag. Ito ay isang babala, isang malinaw na mensahe na ipinapadala natin sa Beijing. Ito ang doktrina ng active defense. Hindi na tayo maghihintay na apihin. Handa na tayong itaboy at labanan ang sinumang papasok sa ating pamamahay ng walang paalam.
At bawat sundalong Pilipino mula sa Navy, Air Force hanggang sa Marines ay may iisang sigaw sa kanilang puso: ipagtanggol ang Pilipinas. Ang mga plano na kanilang inihanda ay hindi biro. Ito ay resulta ng masusing pag-aaral, pagsasanay at pakikipag-ugnayan sa ating mga kaalyado. Ito ay nagpapakita na sineseryoso natin ang banta ng China. Hindi na ito usapin ng diplomasya lamang. Ito ay usapin na ng pambansang seguridad. At kung iniisip ng China na tayo ay nag-iisa sa laban na ito, nagkakamali sila dahil sa likod natin nakatayo ang pinakamalakas na bansa sa buong mundo, ang Amerika. Matapos ang sunod-sunod na panghaharas ng China, Amerika nakialam na at muling kinumpirma ang kanilang bakal na paninindigan sa ating Mutual Defense Treaty. Ano ang ibig sabihin ng Mutual Defense Treaty? Simple lang, mga kababayan. Isang atake sa Pilipinas ay ituturing na isang atake sa Amerika. Sa oras na isang sundalong Pilipino ang masaktan o isang barko ng Pilipinas ang palubugin ng China sa West Philippine Sea, ang kasunduan ay aandar. At kapag umandar iyon, hindi lang ang Philippine Navy ang makakalaban ng China, kundi ang buong puwersa ng US Navy, US Air Force at US Marines. Kaya China, sa bawat jet nyo na lumilipad, sa bawat laser nyo na tumatama, mas nilalapit nyo ang Amerika sa Pilipinas. Sa tingin nyo, gaano katagal nyo kayang harapin ang dalawang bansa? Isang Pilipinas na nagtatanggol ng kanyang teritoryo, na may puso ng leyon, at isang Amerika na may pinakamalaking navy sa buong mundo. Hindi nyo kaya. Ang gulo nyo ay magiging katapusan din ninyo. Kaya mga kahistoryador, kapag nagpadala ang China ng dalawang barko, magpapadala din ang Amerika ng 10. Kapag nagpadala sila ng isang jet, magpapadala ang Amerika ng 10 F-22. Ang lakas ng Amerika ay isang malaking pader na nagpoprotekta sa Pilipinas. Ang China sa loob-loob niyan, takot. Takot na takot sila sa Amerika, kaya nagpapanggap lang sila na matapang. Kapag nag-umpisa ang totoong giyera, ang China ang unang aalis, ang unang tatakbo, dahil alam nila ang Amerika ay hindi laro.
Ito ang kinatatakutan ng China, kaya sila puro pananakot at pangaharas lang dahil alam nilang sa oras na magsimula sila ng isang tunay na gera laban sa Pilipinas, sila ay haharap sa galit ng isang dambuhala. Mga kahistoryador, ang babala ng Amerika ay hindi isang biro. Ito ay isang malinaw na linya na iginuhit sa buhangin. Isang red line na kapag tinawid ng China ay magdudulot ng isang malawakang digmaan na sila mismo ang magiging talunan. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang laban ng Pilipinas. Ito ay naging isang global flashpoint. Isang lugar kung saan ang interes ng malalaking bansa ay nagbabanggaan. Ang pagpapatibay ng ating alyansa sa Amerika ay isang strategic masterpiece. Ipinapakita nito na marunong tayong maglaro ng chess sa entablado ng mundo. Ginagamit natin ang ating mga koneksyon para palakasin ang ating depensa at siguruhin ang ating kaligtasan. Hindi ito pagsuko ng ating soberanya. Ito ay isang matalinong paraan para protektahan ito. Sa bawat joint patrol na ginagawa ng Pilipinas at Amerika, sa bawat military exercises, ipinapadala natin ang mensahe sa China na hindi tayo mapaghihiwalay. At sa bawat pahayag ng suporta mula sa White House, lalong nanginginig ang mga tuhod ng mga opisyal sa Beijing dahil alam nila ang pag-api sa isang maliit na bansa na may malaking kaibigan ay isang malaking pagkakamali. Kaya ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito, mga kahistoryador? Ang China sa kanilang kasakiman ay nagkamali ng kinalaban. Akala nila dahil tayo ay isang maliit na bansa, tayo ay madaling takutin. Akala nila dahil tayo ay mapagmahal sa kapayapaan, tayo ay mahina. Suportahan natin ang ating mga sundalo. Ipakita natin sa China at sa buong mundo na ang Pilipinas ay hindi isang basahan na maaari nilang tapak-tapakan. Tayo ay isang bansang may dangal, may kasaysayan, at may karapatan. At ang karapatan na iyan ay ipaglalaban natin. Kahit ano pa ang mangyari, kahit anong armas pa ang kanilang itutok sa atin, hindi tayo uurong. Ngayon, mag-comment kayo sa baba. Anong sasabihin mo sa China? Ilagay nyo ang inyong pagmamahal sa bayan. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat!